Morning guys, harvest tayo. Ito yung harvest namin ng mga gulay. Ayan, no? Ito pang ulam namin ngayong umaga. Dami oh. Oh. Libre na, hindi ka na bibili pa oh. Yan ang kagandahan ng ano eh, ng may tanim. Basta masipag ka lang magtanim ng ano, kung ano-anong uri ng gulay. Pagka tumubo, lumaki, namulaklak, namunga, di may harvest eh. Libre ng ulam. Yan oh. Hinihimay na ni mama. Lulutuin na mamaya. Gisa tayo guys. Yan. Lagyan natin yung ano, bawang. Lagyan natin itong sibuyas. <laughs> Itong pinaggisan natin, ito yung pinagprituan natin ng tinapa. Nakikita nyo ba yung dalawang pirasong tinapa na yan? Isang banig na tinapa yan. Iniwan natin yung dalawang pirasong tinapa para pangsahog. Mamula-mula na yung mga sangkap panggisa natin. Kaya pwede na. Lagay na natin tong kalabasa. Lagay na natin tong bagoong fish sauce. Ayan o. Maglagay tayo ng kalahating basong tubig. Takpan natin muna. Hintayin na natin. Ay, kumukulo na. Lagay na natin itong talong. Talbos ng sitaw. Yan. Bulaklak ng kalabasa. Squash flowers. Panghuli, patola. Ay, meron pa pala mamaya, malunggay at kamote. Panghuli na yon. <laughs> Takpan na natin muna. Dahil kulang sa lasa, dagdagan natin ng patis. Kunti lang. Yan. Takpan natin muli. Tingnan natin. Wow! Oh, wow, sarap! <laughs> Lagay na natin tong malunggay o dahon ng malunggay at saka dahon ng kamote. Kamoteng baging. Ayan, oh. Yan ang ulam natin ngayong umaga. Dinengdeng o inabraw. Takpan natin muna kay maluto. Takpan natin.
Sarap. Gusto ng timpla. Okay na. Hanguin na natin. Kain tayo, guys. Ito yung niluto natin kanina, oh. Oh, ito na, oh. Oh. Yan. Mga gulay. Tinapa yung prinito kanina. May itlog pa, oh. Oh, pang-agahan natin. Kain tayo.
Nag-school ka tayo ng Giselle.
Sarap.
Ano, luto ka mo?
Lakas, ah. Itlog. Tinapa. Ay, oo nga pala, yung kape ko ay.